Ayan, magandang araw. At uh, ngayon, magja-jogging ako. <clears throat> Jogging muna. Tinawagan ako ng partner ko kung kasi walang ano ngayon, walang pasok. May nagluluksa ang buong Kuwait. At uh, ayun, jogging muna ako. At magkikita kami ng aking kabady rito sa seaside. Ayan, at uh, sige, mamaya ulit. Uh, tatakbo muna ako. Ayan, at ulit kami naman sa McDonald's. Magkakape. Ayan, sabi ng aking partner in crime. Bumili kami ng tinapay sa labas. Tapos dito kami kakape. <laughs> Para magmukhang mayaman. Ayan, at uh, mamaya punta kami sa supermarket. May bibili na ako. Bibili pa tayong patis. Wala nang patis. Ayan. Bili kaming tinapay.
Masarap yung tinapay.
Oh. Partners in crime.
Masarap yung tinapay.
Eh, eh.
Eh, saan tayo kakain?
Eh. Ayan, at uh, itong aking partner eh nagyayang kumain. Ang hinahanap namin, eh gusto niya roon sa, uh, ano, saan ba gusto, partner?
Eh, eh gusto ko sana eh, doon sa, doon sa Maris, sa Filipino restaurant eh.
Sa Marios. Ay yan, pwede mo matikman sa atin yan eh. Eh yung mga mekos-mekos rito, hindi ka makatitikim ng ganyan.
Eh, may alam akong tindahan ah.
Yung minikos-mekos. Kasi yung minikos-mekos, ay mahirapan kang humanap sa Pilipinas.
Eh, tara, doon.
Mamimiss mo yung mga kinalawkaw ng kamay, yung, yung ganun ba?
Eh, doon tayo kay Insan.
<laughs> Punta tayo kay Insan, punta tayo kay Insan. Ayan, punta muna kami ng ano, gahanap kami ng mekos-mekos rito. Ayan, mamaya ulit.
Ayan, narito kami sa Indian restaurant. Hintay na ng order. Yung mga mekos-mekos. Ayan, dumating na yung aming order. Ito, chana, mixed vegetable. Ito, porota ito, ano?
Hmm.
Porota. Ayan, tingnan natin anong masasabi ng aking partner.
Ingit na natin. Sisimulan natin to kung
Oh, sige, tikman mo na mm, para ma-video ko. Oh. Ayan, pinilas na. Pinilas na ni Insan. Ayan na. Pinilas na ni Insan. Minekos-mekos ng konti. Mekos, ayan, minekos ng mekos. Ayan, ayan. Sinubo. Mm. Anong masasabi mo, Insan? Ayos.
masarap siya. Pero may ibang lasa to. Hindi katulad nung kinakainan natin.
Ah, yung, yung, oh, ah, sige, sige.
May ibang lasa siya. May isa, may ibang...
Oh, sige. Ito, paborito ko ito eh. Sa totoo lang, paborito ko ito. Tsaka yung isa yung dal na luto nila ng mga Indian. Ito, ngayon ko lang matitikman to. Ito, masarap to. Okay to.
Tikman natin to.
<clears throat> Ayan, titikman ulit yung isa.
Tea, coffee, Boost, Horlicks, fresh juice, lime juice, orange juice, soft drinks,
Ah, chai.
No, tubig na lang ako.
Pepsi.
Why the chai halip?
Bas why? No.
Ada pea sugar, that's why only.
Without sugar, no.
La, la, sugar. Um,
Problem, chai problem.
mm.
No problem.
Good. He said this one is good.
Good. Yes. Chickpeas.
Yeah. Okay.
Thank you.
Thank you, thank you. One only chai halip, ah? One chai, chai, chai. Chai halip. Okay. Eh, kakain ako. Ako'y na uhuli. Oh, anong masasabi mo rito?
May kakaiba siyang lasa. Parang hindi, parang kumbaga, sa pangkaraniwang kinakainan natin.
Oh,
Hindi, hindi pangkaraniwang lasa nga talaga eh.
teka. Hmm.
Ngayon ko lang, ngayon lang ako nakalasa ng ganito. Ewan ko kung ano yung nilagay dito.
Mukhang natuto na mag-review ng pagkain to nga.
<laughs> Hindi nga.
<laughs>
Sa lahat ng pinuntahan natin, ito ang kakaiba eh.
Oh, sige, sige. Ngayon, ma matitikman ko ito. Kasi, pero ito, mahilig ako rito eh.
Nako! Maninibago ka dito, Aldrin.
Oh, sige, sige.
Maninibago ka. Parang, parang hindi kayanin.
Eh, titik titikman ko muna.
Subukan. Sabi ko, sabi ko sa'yo, parang ibang lasa nito.
Ayan, titikman ko na. Hmm.
May kakaibang,
Ito yung aking, kung mas, masarap ang luto rito eh.
may kakaibang dating.
Bah, masarap nga. Hmm. Lasang lasa ka rin. Masarap.
Ay, ito ko yun. Mamaya ulit. Hindi ako makakain ng mabilis. Masarap. Ayun, naubos na oh. Masarap ang luto nito. Masarap ang luto nito. Yung lasa niya, hindi tinipid sa may herbs, spicy sila na yung masala. Ewan ko, yung masala yata ay halo-halo na herbs ba tawag doon? Mga may paminta, may kung ano-anong buto, dinurog. Ay masarap. Itong lasa, hindi tinipid sa
Eh, sira ang kain ko.
Finish.
ayan, nilipit na.
Yes, pare.
Filipino, Filipino.
Sira ang kain ko, Aldrin, napaparami kain ko eh.
See, this guy on diet,
Napadami.
Right.
but now too much eating.
Five, five.
Ayan. Tapos na kaming kumain sa Mekos Mekos. Ayan, partner ko. Nabusog. Masarap. Masarap ang Mekos Mekos rito. Eh, rito kasi, yung ibang napapanood natin sa ano, hindi hindi pwede rito yun. Eh, papasara ng gobyerno yung kainan mo. <laughs> Dito malinis ang mga mekos-mekos rito. Hindi mo makitang basta kinakamay. Eh, kinakamay rin yung iba, pero hindi garapalan. Ayan, at ako'y bibili akong patis dito sa Alba. Ito, bilihan ng mga ako ng Pilipino rito eh. Bilihan ng mga Pilipino goods.
Ayun lang. Anong masasabi mo, partner, sa Mekus Mekus?
Masarap siya, ayos eh. Pwedeng balikan.
Hmm, ayan. Nakabili na ako. Ito ang lagi kong patis na ginagamit. Made in Thailand. Ngayon, ito, ang pangalan ito, Tiparos. Kaso ang nabili ko, ang nakasulat, ibang lingwahe. Pero tumingin ako sa Pinas nito, meron. Anong nangyari, nag-uwi ako ng dalawang ganito para nga matikman sa bahay at masarap nga. Ayun pala, meron sa Pinas. Kaya hindi na ako mag-uuwi. Sa Pinas na lang ako bibili. Pareho siya ng brand. Thailand. Made in Thailand. Eh, kung ikukumpara mo sa atin to, mga patis Malabon ang katapat nito. Ang lasa. Pero mas masarap pa rin ang patis Malabon. Eh, minsan, pinagkumpara ko lasa nito sa sa ano, branded na patis sa atin. Yung pinakamahal nilang patis. Aba, eh.
Thailand ba yan?
Oh, Thailand dito, Thailand. Aba, ay mas masarap to. Lasa nito ron sa branded na patis sa atin. Kaya sabi ko parang niloloko yata nung taga-atin. <laughs> Ewan ko ba. Ito talagang masarap eh. Pero pag patis Malabon na pag-uusapan, eh mas masarap pa patis Malabon. Dahil yung nagde-deliver dati sa amin, eh sa Malabon ang gagaling.
Magkano halaga niyan?
Ay ano ito, eight hundred fifty pills.
Magkano yan?
O, edi sa pera na sa, pe, sa peso, nasa one hundred fifty ano? Pesos.
Pesos.
Isang long neck.
Isang tinto.
Eh hindi ka naman magsisisi. At talagang magkakasakit ka sa bato.
<laughs> Ay, pero ito, meron naman tayo mga Philippine patis dito eh.
<laughs> Hindi mo titigilan to. Mm.
Mga binebenta.
Ay wala, walang kwenta.
Eh, parang asin lang eh.
Oo, asin at tubig lang, walang kwenta.
Parang asin at tubig lang.
Kaya ito binibili ko eh.
Iba yung linamnam nito.
Mm. At ito yung la- kalasa nito yung patis Malabon.
Eh, eh, ang, ang lasa nito, kumbaga, eh, ano, mamuki-muki. <laughs>
<laughs>
Ganon.
Ganun ba lasa nun?
<laughs> Mamuki-muki. Eh, masarap eh. Masarap ang lasa niyan.
<laughs>
Ganon, ganon eh. Iba kasi asin lang eh. Pero ito, eh, sinabi ko na.
Eh, ay, pinahihirap mo itong aking video ah.
Eh, hindi ko na uulitin.
I-edit ko pa yung sinasabi mo na uh, ano, ma ano, ma ano. <laughs> Ma um, um, um.
Mamuki-muki.
<laughs>
Lasa.
Oh, sige, sige. At uh, pauwi na rin ako.